Gemini, hindi sumisigaw ang sansinukob. Bumulong ito. At sa sandaling ito, tinatawag ka nito. Dahil ang iyong malaking tagumpay ay hindi na darating pa lang. Magsisimula na ito sa susunod na linggo. Optional na mga bersyon, isa. Hindi ito swerte. Ito ay pagkakaayon. At para sa iyo, Gemini, ang mga piraso ay sa wakas nagsisimulang magtagpo, tahimik, makapangyarihan, simula sa susunod na linggo. Dalawa, matagal mo nang hinihintay ang isang senyales. Heto na, nakasulat sa mga bituin, tinahi ng katahimikan, at itinakda para sa susunod na linggo. Gemini, ito na ang iyong pinansyal na sandali ng pagbabago. Palagi kang isang hakbang na mas maaga, Gemini. Mabilis mag-isip, mabilis kumilos, libo-libong ideya bago pa man mag-agahan. Pero nitong mga huli, may pagbabago. Hindi ka nawawala. Nahuli ka lang sa pagitan ng dalawang bersyon ng iyong sarili. Ang isa'y pagod ng magsikap at ang isa'y alam na may mas malaki pa, na halos maabot mo na. Nararamdaman mo, hindi ba, ang tahimik na pagkabalisang yan kapag binibilang mo ang pera mo at parang may kulang, hindi lang sa piso kundi sa layunin. Nagbuwis ka na, pinili ang kailangan kaysa sa gusto. Paulit-ulit mong sinabing, sa susunod na lang, kahit hindi mo na mabilang. Tinulungan mong umangat ang iba, kahit nakaabang lang ang sarili mong mga pangarap. Pero ito ang totoo tungkol sa'yo, Gemini. Hindi ka nananatiling nakatigil ng matagal. Ipinanganak kang magbago ng direksyon. At sa susunod na linggo, aayon ang universo sa bahaging yan ng sarili mong handa na. Hindi lang para sa mas marami, kundi para sa tunay na iyo. Sa wakas. Nasaan ka ngayon ang tahimik na bigat ng halos maaga kang nagigising? Hindi dahil gusto mo, kundi dahil kailangan mo. Hindi naghihintay ang mga bayarin. Hindi tumitigil ang mga ping ng GCash. Iniunat mo ang katawan, huminga ng malalim, at sinimulan na naman ng isang araw. Umaasang baka ito na ang araw na may magbago. Pero karamihan sa mga araw, parang isa lang. Isang mahabang paulit-ulit na siklo ng pagsusumikap na kulang ang gantimpala. Matalino kang kumayod. Mahigpit kang mag-budget. Tahimik kang nagdarasal habang nagpapanggap na ayos ka lang. Sinubukan mong manatiling positibo. Magaling diyan ang mga Gemini. Pero ito ang totoo. Pagod ka na. Hindi lang pisikal, pagod ka na hanggang sa kaibuturan ng kaluluwa mo. Pagod ng paulit-ulit tingnan ang pitaka na parang nagtatago ng sikreto. Pagod ng hintayin ang mga bayad, ang swerte, ang kahit anong magpaputol sa siklo.
Pagod ka nang makarinig ng mag-isip ka lang ng positibo. Dahil ang kailangan mo ay pahinga, hindi kasabihan. At kahit ganon, nandito ka pa rin. Patuloy na sumusubok. Patuloy na nangangarap. Patuloy na naniniwala kahit hindi tugma ang mga numero. At yan ang nagpapakakaiba sa'yo. Kasi hindi ka tamad. Pagod ka lang talaga. Hindi ka pabaya. Marunong kang sumukat ng panganib na hindi kayang intindihin ng iba. Hindi ka malas. Maaga ka lang. Nakatayo sa bungad ng isang tagumpay na hindi inaasahan ng karamihan. Kaya paano kung itong mabigat na katahimikan ay hindi kabiguan? Paano kung ito'y paghahanda? Ang uri ng katahimikan na nauuna bago ang liko. Bago ka lumipat mula sa sapat lang patungo sa mas maliwanag, hindi sa isang iglap, hindi parang jackpot, kundi totoo, may ugat, matatag, baka wala ka namang maling ginawa, baka matagal ka nang naghahanda, tahimik, masakit, matiyaga. At baka, ang susunod na linggo ang senyales mo para kumilos. Hindi para tumakas sa buhay mo, kundi para mas pasukin ito. Mas matalino, mas malinaw, handa na. Ang pagliko ang malapit ng magbago. Hindi laging may putok ng paputok ang mga tagumpay. Minsan, dumarating sila bilang bulong. Isang tahimik na kaisipan sa alas dos ng madaling araw, isang kakaibang kapayapaan habang naghuhugas ng pinggan, isang uri ng katahimikan sa puso na nagsasabing, tama na ang pagkaladkad, panahon na para mabuhay ng buo. Ang susunod na linggo ay hindi isang tiket sa loto. Isa itong bintana. Isang maikling, mahiwagang bitak sa ritmo ng buhay mo kung saan nakakapasok ang linaw sa gitna ng ingay. Isang pagbabago sa kaisipan bago umusad ang pera. Bago magbago ang pananalapi mo, may mauuna. Ang pananaw mo, ang galaw mo, ang paraan mo ng pagtugon. Magsisimula kang makita ang pera ng iba, hindi lang bilang kita, kundi bilang enerhiya. Isang bagay na tumutugon sa tapang, hindi lang sa kalkulasyon. Ito ang sandali na titigil ka bago magsabing oo dahil sa guilt. Magtatanong ka kung sulit ba talaga ang maliit na ginhawa kapalit ng malaking sakripisyo. At ang pinakamahalaga, titigil ka sa paghabol ng mas marami at sisimulang piliin ang mas mabuti. Yan ang tunay na pagliko. Hindi ito mas maingay, pero mas malinaw. Ito ang mga tanong na sisibol. Ano ang tunay kong halaga bukod sa sweldo?
Ano ang paulit-ulit kong ibinibigay na hindi kailanman na ibabalik? Anong klaseng yaman ang tunay na may dalang kapayapaan? At kapag nagbago ang isip mo, susunod ang mga desisyon mo. Ang hindi nakikitang paanyaya, walang kumikislap na karatula. Pero mapapansin mong may mga pattern na nababasag. Maaaring ito'y mensahe mula sa isang matagal mo nang hindi nakakausap na may dalang pagkakataon. Maaaring maliit na freelance gig, isang bulong ng side hustle, o ideyang ayaw kang tantanan. O baka kapayapaan lang. Isang katahimikang matagal mo nang hindi naramdaman. Iyon na ang tagumpay mo. Hindi dumarating sa ingay, kundi sa mga banayad na hudyat. Tahimik na pagkakaakma. Munting bagay na parang tama lang. Ang dating ikaw, baka hindi ito mapansin. Pero ang Gemini sa'yo? Ang palaisip, ang mapagtanong, ang kambal na laging alerto, mararamdaman mo ito. Ang panloob na pagliko na nagpapabago sa labas. Dito na magsisimulang magsaayos ang lahat. Hindi dahil sa swerte, kundi dahil sa wakas, malinaw mo na itong nakikita. Titigil ka sa mga bagay na paulit-ulit kang hinihigop. Magsisimula kang mag-invest ng enerhiya kung saan ito talagang bumabalik. Paparangalan mo ang oras mo na parang pera dahil ito'y totoo ngang yaman. At makikita ito sa mga pag-uusap, sa mga desisyon, sa perang hindi na basta nawawala, kundi nananatili, parang buhangin na sa wakas ay kayang hawakan. Hindi maingay ang pagbabagong ito. Ito'y sagrado. At magsisimula ito sa susunod na linggo. Para sa Gemini na tahimik na bumubuhat ng sobra-sobra ng matagal, ito ang panahon kung kailan unti-unting gumagaan ang bigat. Hindi dahil nawala ito, kundi dahil natutunan mo na kung paano ito buhatin sa mas matalinong paraan. At mula sa pagbabagong yon, isusilang ang tagumpay mo. Mga pagpiling lumilikha ng pagbabago. Ang mga tagumpay ay hindi nabubuo sa isang iglap. Nabubuo sila sa sunod-sunod na maliliit, tahimik na desisyon. Karamihan dito, walang ibang nakakakita. Hindi mo kailangang igalaw ang mga bundok sa susunod na linggo. Pero kailangan mong igalaw ang sarili mo, patungo sa katapatan, patungo sa malinaw na hangganan, patungo sa bersyon ng sarili mong matagal nang naghihintay sa ilalim ng ingay. Bitawan. Para umangat, Gemini, mahal mo ang mga ideya. Kinokolekta mo sila na parang mga bituin. Pero minsan, ang paglago ay nangangahulugang mag-unlearn, hindi magdagdag. Magtanong ka sa sarili, ano ang pinanghahawakan ko na hindi na talaga nakakabuti sa akin?
Ano ang patuloy kong binabayaran, pera man o emosyon, na mas malaki ang gastos kaysa sa balik? Anong mga gawi ang paulit-ulit lang ako pabalik, imbes na pataas? Ang pagbibitaw ay hindi kahinaan. Ito ay karunungan. Hindi mo kailangang isuko ang lahat. Pero baka panahon na para isuko isang bagay. Yung palihim kang inuubos. Maaaring lumang bayarin, isang pangakong puno ng guilt, o pangarap na hindi mo na talaga pinaniniwalaan. Ang paglilinis ng espasyo ay unang hakbang tungo sa yaman, hindi lang sa pitaka, kundi sa kaluluwa. Ang lakas ng maliliit na panalong pinansyal, hindi mo kailangang magkaroon ng breakthrough na anim na digit. Kailangan mo lang ng anim na segundong desisyon na binabago ang landas. Pagsasabing hindi sa impulsive na gastos. Hindi dahil kapos ka, kundi dahil nirerespeto mo ang sarili mo. Pagtabi ng limampung piso, hindi dahil malaki ito, kundi dahil iyo ito. Pagtatala ng ginagastos mo, hindi para mag-guilty, kundi para makita mo ng malinaw ang sarili mo. Ang maliliit na panalo ay naiipon. Nagbibigay sila ng momentum. Nagbibigay sila ng paniniwala. Sa mundong nagtuturo sa'yo na laging gumastos, ang tunay na rebelyon ay panatilihin ang kinikita. Palaguin ito. Igalang ito. Pumili ng sapat. Sinasabi ng mga simpleng kilos na ito sa universo, handa na ako. Pinipili ko na ang sarili ko. At ang universo, tumutugon. Nagsisimula ang galaw sa isang matapang na oo. Bawat tagumpay ay nangangailangan ng spark. Isang oo na medyo nakakakaba, pero ramdam mong tama. Kaya itanong mo sa sarili mo, Gemini, ano ang matagal mo nang ipinagpapaliban? Yung ideya ng negosyo, pagpalit ng trabaho, yung tawag na gustong-gusto mo nang gawin, magbubukas ang isang pinto sa susunod na linggo, pero ikaw ang kailangang pumasok. Magsabi ng oo sa isang maliit pero bagong bagay. Kahit isang porsyento lang ang kaibahan sa dating landas, kahit nanginginig ang kamay mo. Kahit walang ibang nakakaintindi, hindi lang pera ang binabago mo, enerhiya mo. At laging sumusunod ang pera sa enerhiya, hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang maging bukas. Bukas na pumili ng kapayapaan kaysa sa pressure. Bukas na mag-invest sa sarili mo ng walang paghingi ng tawad. Bukas na maniwalang ang lahat ng pagod mo ay hindi nasayang, naghihintay lang talaga ito ng tamang sandali. At Gemini, ang sandaling iyon ay sa susunod na linggo. Kultura, pananagutan, at tunay na buhay. Ang bigat sa likod ng bawat piso.
Sa Pilipinas, ang pera ay hindi lang basta pera. Ito'y gamot para sa magulang, load para sa kapatid, matrikula para sa pinsan sa probinsya na tumatawag sa iyo ng ate o kuya kahit nahihirapan ka na rin. Bawat pisong kinikita mo ay may dalang bigat. Pananagutan, inaasahan, sakripisyo. Kaya kapag pinag-uusapan ng financial freedom, minsan parang biro lang. Dahil paano ka magiging malaya kung palagi kang nagbibigay? Pero ito ang katotohanang bihirang sabihin ng malakas. Pwede kang magmahal ng iba nang hindi binubura ang sarili mo. At sa susunod na linggo, magsisimula kang maalala yan, hindi lang basta hustle. Ito'y pagpupunyagi. Para mabuhay, nagbenta ka na online. Nag-side gig tuwing weekend. Naisip mo ng mangibang bansa kahit ayaw ng puso mong lumayo. Ngumiti ka habang nagpahiram ng pera kahit butas na rin ang sariling bulsa. Sinabi mong, kaya pa kahit hindi na totoo. Hindi ito kahinaan. Ito ay katatagan ng Pilipino. Ito ay tibay ng Gemini. Pero sa kahabaan ng pag-hustle, naging pagkakakilanlan mo na ang pagsasakripisyo. Naging normal na ang pagdurusa. At nakalimutan mong may karapatan ka ring mangarap ng higit pa sa makatawid lang. Dito nagsisimula ang pagbabago. Ang tahanang nasa likod ng tagumpay. Alalahanin mo yung mga panahong binuksan mo ang huling limang daang piso mo na parang alay. Hindi lang para sa bayarin, kundi para sa pag-ibig, para sa pamilya, para sa komunidad. Ito ang emosyonal na ekonomiyang naiintindihan ng Gemini. Pagbibigay kahit ubos, pag-asa kahit pagod. Pagpaplano para sa hinaharap na hindi pa nakikita ng iba. Pero ngayon, ikaw naman, panahon na para tumanggap. Para pumasok sa bagong siklo, nakasama ka. Hindi ibig sabihin nito na iiwan mo ang mga mahal mo. Ang ibig sabihin, isasama mo na ang sarili mo sa listahan ng mga inaalagaan mo. Gawing ugat ng iyong mga desisyon sa susunod na linggo ang pagmamahal, pero hindi ang guilt, hindi ang takot, hindi ang pagkapagod. Dahil ang pamilya mo, hindi lang pera mo ang kailangan. Kailangan nila ang kapayapaan mo, ang kalusugan mo, ang liwanag mo. Ipahayag ang pagbabago, kahit nangangatog ang boses mo, Gemini, tagapagsalita ka. Malalim kang makaramdam at sinsero kang magsalita. Ngayong linggo, baka kailangan mong banggitin ang mga mahihirap na kataga. Hindi ako makakapahiram ngayon. Kailangan kong mag-ipon para sa isang bagay na mahalaga sa akin. May binubuo ako. Pakiusap, suportahan mo ako, kahit hindi mo pa ito lubos na maintindihan.
At oo, hindi lahat papalakpak, hindi lahat maiintindihan. Pero ang tagumpay mo ay hindi isang public event. Ito ay isang personal na ebolusyon. Dahil sa gitna ng lahat ng sakripisyong binuhos mo, nakalimutan mong may karapatan ka ring bumuo ng isang bagay para sa sarili mo. Isang bagay na sustainable. Masaya. Totoo. At sa susunod na linggo, bibigyan ka ng universo ng espasyo para simulan ito. Tanggapin mo ito. Ang huling paghahanda, ito na ang iyong hudyat. Huminto tayo saglit. Lingunin mo, hindi lang ang mensaheng ito, kundi ang buhay mo nitong mga nagdaang buwan. Ang pagsusumikap, ang pag-unat ng pasensya, ang paghihintay, ang tahimik na pag-asa. Hindi ba't may nagbago na sa loob mo? Gemini, hindi ito ang simula ng pagbabago. Ito ang kumpirmasyon na matagal na itong nagsimula. Matagal ka nang pinapadalhan ng mga senyales. Hindi mo lang alam na senyales na pala ang mga iyon. Yung panaginip na masyadong totoo para baliwalain. Yung bulong sa isip mong nagsabing, may mas malaki pa para sa'yo. Yung biglaang pagkaantala na pumilit sa iyong huminto at muling makaramdam. Hindi iyon aksidente. Iyon ay pagkaayon na nag-anyong sagabal. Ang totoo, ang mga breakthrough, bihirang parang pagsabog. Mas madalas, para silang pahintulot. Pahintulot na magpalaya, tumanggap, lumiko. At ngayon, matapos ang lahat ng pinasan mo, lahat ng tahimik mong nalampasan, lahat ng ipinagpaliban mo alang-alang sa balang araw, sinasabi na ng universo, Gemini, ang balang araw ay ngayon. Isang bintana, hindi habang buhay. Ang susunod na linggo ay hindi basta linggo lang. Isa itong bintana, isang bihira at sagradong sandali kung kailan magiging matalim ang iyong linaw, mas malakas ang epekto ng iyong mga desisyon, at mas mabilis ang pagkakaakma ng mga bagay sa iyong paligid. Pero ang mga bintana, hindi laging bukas. Hindi ito panahon ng pag-aatubili. Dahil ang linaw ay may orasan, at ang galaw ay may pinto. Ito ang sandali mong pumasok. Huwag hayaang mas malakas ang boses ng pagdududa kaysa sa tadhana. Huwag hayaang nakawin ng guilt ang paglago mo. Huwag hayaang aliwin ka ng kaguluhan at harangin ang kapayapaan. Hindi mo kailangan ng mas maraming oras. Ang kailangan mo ay mas matibay na tiwala. Tiwala na ang lahat ng natutunan mo, lahat ng nawala, lahat ng naranasan mo ay nagdala sa iyo sa puntong ito, sa katahimikan bago ang biglang daluyong.
Sa hininga, bago ang pag-usbong. Gemini, ito na ang hudyat mo. Humingi ka ng senyales. Hindi ito nasa bituin. Nasa loob mo ito. Sa bahaging alam na hindi lang ito isa pang linggo. Ito ang linggong magsisimulang gumalaw ang lahat. Una sa loob mo, sunod sa paligid mo, hanggang sa bawat aspeto ng buhay mong matagal nang naghihintay na sumibol. Tanggapin mo ang hudyat. Lumakad ka patungo rito. Huling panawagan, Gemini. Lumakad ka na naghintay ka. Nagtrabaho ka. Nagtanong ka. Ngayon, tapos na ang paghihintay. Ang pagtatrabaho ay nagiging tagumpay. At ang pagdududa ay nagiging katiyakan. Dahil Gemini, hindi ito hula. Ito ay pahintulot. Nilagdaan ng lahat ng bersyon ng sarili mong hindi sumuko. Tinatakan ng universo. At itinakda para sa susunod na linggo. Kaya huwag mong itanong kung handa ka na. Handa ka na. Huwag kang magpakaliit para magkasya sa lumang ikaw. Lampasan mo siya. Huwag mong hintayin ang perpektong panahon. Lumikha ka ng galaw kahit magulo pa. Sabihin mo ng buo ang loob. Panahon ko na ito. Ito ang bintana ko. Ito ang pinansyal kong pag-angat at inaangkin ko ito. Hayaan mong sabihing sinuwerte ka. Hayaan mong isipin nilang tadhana lang ito. Pero alam mo ang totoo. Nakita mo ang pagbabago. Pinili mo ito. Naging ikaw ito. Gemini, hindi maghihintay ang susunod na linggo at hindi ka rin dapat maghintay. Lumakad ka. Lumakad ng buong tapang. Lumakad ng malaya. Nagsisimula na ang tagumpay mo. Ngayon.